Yo guys! Andito na naman tayo sa panibagong vlog. At bago ko pala simulan to, please like and subscribe. I-click mo na rin yung bell para palagi kang updated sa mga video na ina-upload ko din sa aking channel. So ayun, papunta tayo ngayon ng Osmeña. Sisilipin natin yung binuksang ilaw ni Isko. Napakaagang Pasko nito. <laughs> Kasi binuksan na daw yung ilaw dito sa Osmeña. Titingnan natin kung hanggang saan ang inabot ng ilaw na to. At tingnan natin kung gaano talaga kaliwanag. Pag nakikita ko sa picture talagang napakaliwanag eh. Tingnan natin sa personal guys. Makikita natin kung ano, kung ano talaga ang kinalabasan. Malapit-lapit na tayo. Binabaybay na natin ang ano, ang Osmeña Highway dito. But nakababa na ako ng tulay ng ano, uh, ano ba tong tulay dito sa ano? Sa Mabini. Mabini Bridge. Nakababa na tayo sa may itaas ng Nagtahan. So ayun. Medyo traffic nga lang. Pero pagka ganitong kaliwanag naman at madami ka namang nakikita sa kalsada, nakikita mo naman yung dinadaanan mo. Kagaya niya, no? Dami mga lubak. <laughs> Ayan na, nakikita ko na. Nakikita ko na ang liwanag. Ayan guys, tingnan nyo. Sobrang liwanag na, oh. Wow! Napakagaling mo talaga, Isko. Mayor Isko. Pumipiyok-piyok pa ako, guys. Ayun! Kitang-kita na ang liwanag. Kitang-kita na, guys. Ang traffic sa kabila. Ayan, oh. Grabe traffic. Woo! Paano tayo babalik nito? Dadaan tayo ng ano, babaybay natin yan kahit traffic yan. Makita natin yung kagandahan ng ano, Osmeña ngayon. Oy, grabe, may truck. Ay, ay! Tingnan nyo guys kung gaano ka-traffic, anong oras na. Alas diyes na ng gabi. So ayan oh. Napakaliwanag guys, hindi hindi yan ano, hindi tatamaan ng bato ng mga magtitrip yan dyan kasi ang taas-taas niyan. Diba? Parang ano, ang sarap mag-chill ride dito. Ang dami lang talagang truck guys. <laughs> Kasi alas diyes na. Woo! Ang sarap dumaan sa Osmeña ngayon. <coughs> <clears throat> Inubo-ubo pa ako. Guys, tingnan nyo kung gaano kaganda ang Osmeña kapag maliwanag. Andito na tayo sa may Pedro Gil. Ayan o, Pedro Gil. Hindi natin alam kung hanggang saan to. Pero hanggat may gasolina ako, titingnan natin kung hanggang saan ang aabutin ng ilaw na to. Napakaliwanag guys pag nakikita mo to sa ano, sa picture, sa ano, sa sa itaas. Ay nako, ang ganda, parang nasa ibang bansa eh. Doon ako bumilib kaya pinuntahan ko to ngayon. So ayan, pahimik muna tayo. <laughs> Wala tayong mic. Kaya napakalakas ng boses natin, wala tayong mic ngayon. Ang ganda ng Osmeña. Napakasarap. Uh, tagal. Kitang-kita nyo naman guys, no? Ang liwanag talaga. Napakalupit. Dito rin, no? Papunta nga to eh. Papuntang Quirino to eh. Ang liwanag pa rin. Talagang okay. Galing. Tapos dito may ginagawa ka na. Hindi ko alam kung skyway din to eh. Palagay ko. Tagal. Ayun na, ayun na. Ay. Yun. Thank you. Nakita na ang ganda ng Osmeña. Hindi na madilim. Nice, Isko. Mayor, pumipiyok-piyok na tayo. Iba talaga si Yormeng gumalaw. Ang ganda guys. Napakasarap mag-ride. Ang sarap. Woo! Kitang-kita na sila. Pati yung mga walang helmet, kitang-kita na din dito. Wow! Ang aliwalas ng daan pag ganitong kaliwanag. Para ka sa ibang bansa. Sumisigaw-sigaw pa tayo. Kailangan lang umabante kasi may ano eh. May ambulance. Ayun na. Hindi na pala. Oh! Oh! Meron lang ano, ah, uh, grabe lang talaga yung traffic dito kasi sa mga ano, sa mga truck, labasan ng truck ngayon eh. Ito kung mapapansin nyo to dati, sobrang dilim nito. Sobrang dilim sa part na to. Kaya yung mga mahihina yung ilaw, nadidisgrasya dito kasi may mga lubak dito na hindi mo akalain na malalim pala. Kagaya niya mga ganyan, no.
Tsaka kitang-kita mo na yung mga signboard. Kung left turn, kung no left turn, or ano, kahit ano. Kasi sobrang liwanag na talaga guys. Kitang-kita nyo naman sa video. So ayun, nandito na tayo sa ano, parating na tayo dito sa Zobel Roxas Street, pero meron pa rin. Parang hanggang dito na lang yata. Hindi ko alam kung itutuloy pa to hanggang doon. Kasi dito sa part na to, madilim na. Pero feeling ko, itutuloy pa niya kasi ayan, meron pang ano, may mga nakalawit pang ilaw eh. So ayun, maghanap na lang ako ng ano, ng iikutan ko. Pinakita ko lang sa inyo kung hanggang saan yung inabot ng, ay hindi, hanggang dito meron pa rin yata dito eh. Tingnan natin guys. Parang may ilaw pa rin dito, inilawan pa rin to. Ay wala na, hanggang doon pa lang talaga. Pero may mga ano, may mga nakaabang na na ano, na bumbilya. So ayun, maghanap na tayo ng iikutan natin para ano, para tayo ay makauwi na kagad. Mag-iitas ba ako? Sige, mag-itaas na lang tayo guys. Para mas mabilis na tayo makaikot. So ayun. At pauwi na tayo. Nakita nyo naman kung gaano kaganda ang ano ngayon, ang Osmeña. So ayun guys. Siguro dito ko na tatapusin. Ah, isang pasilip lang to sa Osmeña guys. Ah, please like and subscribe. I-click mo na rin yung bell para palagi kang updated sa mga video na ina-upload ko sa channel ko. At ayun, sana mas ano, malayo pa yung, ay ito, may mga nakaabang pa pala guys. Sigurado sisindihan pa to. Siguro wala pa lang ditong power kaya ganun. So ayun, hanggang dito na lang guys. Please like and subscribe. Peace yo! See you on my next vlog, Motovlogger!